Higante yung ano ni Kano. RVs. Hindi ko to kaya i-drive. Wow, binuksan na ni Daddy Kano dito. May pinaka-balcony oh. Pinakasala ni Daddy Kano. Wala oh. Tutur ko kayo mga kabayan dito sa ating ano, Outlaw. Dalawa yung door niya. Ito yung pinaka ano ng sala dito. Ito naman yung sa harap. Tara, pasukin natin dito sa loob. You're not gonna get wet here even they have rain.
Yeah, now it's mostly just a sun cover. You can't use a patio.
Yeah. Yeah.
Put a couple chairs out here, a little table.
Uh-huh.
You like that if you want it to be a little bed. Work.
That's the transmission.
All right. There.
Oh, the same thing also here on the other side.
Yeah.
Woo! That's nice.
These seats are real comfortable too.
Yeah.
See, little cup.
You have TV. Ito yung pinaka-balcony. Meron siyang dalawang upuan dito. Pwede rin siyang gawing bed. Ito yung bed dito. Ayan, ang daming cabinet dito. Mayroong second floor. Dito sa ano ni Justin. Dito. Ito yung shower. Ayan ang tiny shower dito. Meron ditong fridge. Ayan ang sala. Ito yung kitchen. Ayan yung microwave. Ito din siya. Meron pang higaan dito. Ayan, bed din to. Ito yung sa driver dito. Ayan yung sa harap namin. Ayan, ganito kalaki yung ano ng RV ni Nanay ni Kano. Para kang nasa bahay na. Wow, binuksan pa ni Daddy Kano dito yung ano ng bed.
Yeah, check it out for me. You're the bed checker out.
There you go. Yeah.
Wow.
Ang daming bed. Get down.
You want to get up?
Ito yung lababo dito.
Ito may microwave.
Yep.
Ayan, kumpleto. Daming cabinet.
You can calm down because he needs to be very careful on those stairs.
Wow, ang bathroom, malinis.
She's doing great.
Nagmukhang bahay na. Ito naman yung fridge. Ayan, nilagyan na ng mga decor. Ito yung rug dito sa harap. Ito palalagyan pa natin to ng cover dito. Ito lahat. Ganito kalaki yung RV na to. Ayan. Ang ganda. Kompleto lahat.